Mga ka-showbiz, TV5 na raw ang bahala. Tito Sotto hindi umano makikialam sa magiging time slot ng programa nila sa TV5. Hindi daw makikialam ang TVJ sa magiging time slot ng Eat Bulaga sa 5 at ipapaubaya na nila yon sa network. Yan ang tugon ng dating senador sa tanong ni Cristy Fermin tungkol sa magiging time slot ng TVJ program sa Kapatid Network. Matatandang naging maingay ang balitang posibleng bawiin na ng TV5 ang noontime slot sa It's Showtime para magbigay daan sa TVJ. Mas lumakas pa ang balitang magkakatotoo nga ito dahil sa balitang matatapos na umano this month ang block time deal ng It's Showtime sa TV5. Pero ayon sa iba, ay di naman daw mawawala ang Kapamilya Noontime Show sa 5 dahil mapapanood umano ang delayed telecast nito sa hapon hanggang pre-prime time. Pag nagkataon, ay matutulungan pa nito ang news program ng TV5 na Frontline Pilipinas. Pero tikom pa ang bibig ng It's Showtime kung magkakatotoo nga ba ang pangamba ng mga netizen na mawala sa noontime slot ng TV5 ang Kapamilya Noontime Show. Para naman sa mga fans ng Kapamilya Noontime Show, hindi masyadong maapektuhan ng show na ito ni na Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro o Ogie Alcasid dahil feeling nila ay sa online platform naman talaga nila ito pinapanood at hindi na sa TV. Sa Kapamilya Online Live naman kami nanonood, okay lang yan. Kahit ano man ang mangyari sa It's Showtime, makakasurvive naman yan. Ang dami na nilang pinagdaanan. Nagbago na ang viewing habit ng mga Pinoy. Kaya kahit ilipat sa hapon o delayed telecast pa sa TV5 ang Showtime, panalo pa rin. Basta kami sa bahay, kahit may TV5 kami, sa online pa rin kami nanonood ng Showtime. Pero may mga fans na mas piniling maging positibo na dahil nga sa paglipat ng TVJ Dabarkads sa TV5, baka pwede na raw mapanood ang mga ito sa isang frame kasama ang mga taga It's Showtime, lalo na si Vice Ganda. Magiging historical yan if ever mag-guest ang mga host ng Eat Bulaga sa It's Showtime o ang mga host ng It's Showtime sa Eat Bulaga.